Kakabsat, mga bunsoy, dito kami nag mag-i-stay ng dalawang araw. Nakabook kami dito ngayon hanggang April four. Kami dalawa, kami, ako sa kay ate ko. Tapos yung asawa niyang puti. Hanggang April four kami dito. Ewan ko, gusto naman daw nilang masubukan na mag-hotel. Uh, mag-Manila Hotel. Sinama na nila ako. Oh, ito yung labas ng hotel, oh. Ito yung labas ng hotel. Manila Hotel, isa sa mga pinaka sikat na hotel sa Maynila ito dati, di ba? Oh. Dito, natulog pa nga. Maraming dignitaries na natulog dito. Pati si General Douglas MacArthur natulog dito. Ayan. Hanggang April four kami dito, nila ate. Hmm. Ngayon, papakita ko rin mamaya-maya yung loob. Pakita ko rin sa inyo mamaya yung loob. Yung loob ng ano. Yung loob mismo ng hotel. Eh, papasok na tayo. Ito yung labas, di ba? Papasok tayo sa loob ng lobby ng hotel. Pakita ko rin siyempre yung loob, di ba yung lobby? Pinakita ko yung labas eh. Wait lang, wait lang. Grabe nag-notify oh. <laughs>
房价低呀，市里的房价也得三万块钱。
Ito yung lobby ng hotel. Ito yung lobby ng hotel namin. Ito yung lobby ng Manila Hotel, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Ngayon, hahanapin ko si ate ko, saka si yung yung bayaw ko na puti. Tingnan ko kung nasaan sila. Mukhang nag-swimming yata eh. Wait lang kakabsat mga bonsai, wait lang.
Yan, ito yung lobby ng hotel. Ito yung lobby ng hotel. Yan, ito yung lobby ng Manila Hotel. Mamaya dito ako magla-live. Magla-live ako dito mamaya. Mamayang gabi, dito ako magla-live. Yung maingay sa kwarto, baka maingayan si ate saka si Bayaw. Dito ako mamayang gabi. Yan. Mamaya alas nuwebe magla-live ako dito sa lobby mismo ng hotel. Yan. Galing ni ate, oh. Yan, out na natin kakabsat mga bunsoy. Mag-live ulit tayo mamayang gabi. Bye-bye. Ingat at God bless sa inyo. Kakabsat mga bunsoy. Bye-bye.